Nag-effort talaga yung may-ari na ipasok dyan. Huwag lang maharangan itong sidewalk. So yung motor masasampa na. Kabilaan ng hatakan dito. May hinahatak, may umaalis.
Lakas ng loob mo ah. Wala na kayo sa lugar, ikaw pa matapang. Ako pa tatanim mo kung nasaan ako. Tirahin niyo lahat, Skog, baba! Tikitan niyo yung motor ko, kailangan tikitan. Kahit big bike pa yan. Yung mga nakaharang, kunin niyo. Hindi na, hayaan mo na yan.
Kaya control namin ni Palad yung ano dito, yung mga FC natin.
Araw-araw yan, nakaharang.
Itabi mo na, gilid mo na, gilid lang, gilid.
Hindi naman magkakasya yan. Saan lang ilalagay mga yan?
Yes sir, good morning.
Good morning! Ikaw na magsabi ng oras.
Hindi ko pa nasasabi.
Ay, hindi. Ayoko na. Ikaw na lang. <laughs>
Ngayon pala ako mag-intro.
Ayan, mag-intro ka na. Baka makalimutan mo.
Ah, sige. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February 21, 2025 at sa oras na 9:15 ng umaga. Hello. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa may Pedro Gil at sakop ng Metro Manila. Itong Pedro Gil ay isa sa mga mabuhay lane. At ayan ang Osmeña Highway at itong pinapaningan ng kamera, yung papunta ng ONYX or ng Santa Ana. Magkakaroon ng follow-up operation dito sa ONYX. Ito, nasa ONYX na tayo.
Yung tent naglalakad.
Itong kahabaan ng ONYX, pagtitikitan, kaliwat kanan. At ayun, may hinahatak na sa kabila. Natatandaan nyo ito, yung mga maraming rip dito sa bangketa.
Kaya naman pala sumunod.
May nakikita akong washing machine.
Yung washing machine. Oh. Tapos magagalit na naman pag kinuha.
Natatandaan nyo ito. May nakumpiska ang isang ref dito eh.
O, kunin nyo naman yung washing machine.
Ayan oh, labas na labas pala yung bangketa pagka walang nakahambalang sa sidewalk.
Sampan nyo na. O, baka nakasaksak na naman daw. Okay, o sige.
May tao, dumungaw. Sila na lang daw magpapasok nito. At least malaki ang development. Isa lang naiwan sa labas.
Kotse rito na walang gulong.
O, tara, tara, Skog. Morning po.
Nandito pa rin ito. Dati may gulong, ngayon wala na. Ano raw ito eh? Involved sa accident. Hindi na mahila, wala nang gulong. Dati mayroon yan eh.
O, yung L3 rin, walang gulong. Thank you. Thank you, thank you.
Ito ba yung nahatak dati? Parang ito eh.
Hindi, iba.
Hindi ano? Nasa kanto mismo.
Paano kaya itong dalawang to? Tikitan nyo na lang. Malamang hindi naman makukuha yan. Walang gulong eh. Sir, morning.
Nawala na, Sir Gab, yung isang kotse dito na wala ng gulong sa gitna. Doon, oh.
Ah, wala na.
Maganda na tingnan.
In fairness, maganda ang improvement.
Oo.
Yung L3 oh, nakausli sa bangketa.
May nasampa na pala dito sa unahan. Ah, mayroon din pa. Bukod dito, mayroon na rin palang taxi dito sa unahan na nahatak. Mamaya, i-update namin kayo kung ilan ang nahatak. May motor ding masasampa dito.
Tuksok oh. Oh, di ba? Galing.
Oh.
<laughs>
Nag-effort talaga yung may-ari na ipasok dyan. Wag lang maharangan itong sidewalk. So yung motor, masasampa na. Kabilaan ng hatakan dito. May inahatak, may umaalis.
Di ba may pinabubuksan ako dito? Nabuksan na ba? Ah, hindi. Nabuksan na.
Kaya lang, may mga Meralcong gumagawa.
Ah, wala. Okay na.
Dati kasi ito sarado.
Ako na, ako na. Ako na.
Thank you.
Thank you. Ingat. Ah, ingat.
Hello! Ito, nag-cross na tayo ng ano, Francisco. Papunta tayo ng Dagonoy. At ang labas nito, Zobel Roxas.
Ay, ay, ay. Skog, tawid.
Ah, ito yung may ano, hagdan.
Oh, hindi nyo pa rin inaayos. Wala pa rin nag-aayos dito. Sabi ko, tanggalin nyo yung hagdanan na yan. Wala pa rin po kayong inaayos dito. Sinabi ko po, ayusin nyo to. Ano pong nangyari? Skog! Tara, bawasan natin to. Sinabihan ko na po kayo last time, ha. Pagbalik namin, andyan kami po magtatanggal.
Parang pinaka-boundary pala nila yung sarado na yan.
Boss, wag mong kukunin na. Napagsabihan na po kayo. Yung ibang gusto nyo ipasok, umpisahan nyo na po. Okay, Jim. Pap, yung pusa. Hey, Jim!
Oh, yung pusa, baka may ipit.
Oh, ginawang storage na pala to eh. Huling pagkakataon po ay yung hagdanan, ha. Pag bumalik po kami, ako po magigiba niyan. Sinabihan ko na po kayo. Hindi kaya nga, sabi ko ayusin niyo yung hagdanan na hindi nakaganon palabas. Gawan niyo ng paraan. Hugutin mo na yan.
Ito naman yung kabilang side. So after matanggal ang ibang nakaharang, itong fence na ito, iiwan na lang at sila nang bahalang mag-ayos niyan or magbukas. Dahil sa pagbabalik at nandyan pa rin yan, pati itong hagdan, ay ito nang eskog ang babaklas. Okay, tara. Nandito na tayo ngayon sa may Dagonoy. Ang susunod nito, Zobel Roxas na. Dire-diretso lang dito. Palabas ng Zobel.
Kaya ba natin yung basketball court? <laughs> Napaisip. Sabit yung truck. Okay na yan, sila na magligpit. Yan na lang, kunin nyo na yung green. Kunin nyo na yan, yung cabinet, yung puti, lahat. Sila magano.
May laman. Ah, mga kalakal. Kalakal ang laman.
Baka mabasag. Buhatin nyo yan. Ma'am, walang helmet. Oy, walang helmet, walang helmet, walang helmet, walang helmet.
Improvise pa yung plaka.
Ay, morning, morning.
Walang lisensya yung nasita. So, ma-impound dito. Inaantay na lang yung tow truck.
Ay, dami na oh. Uso pa naman dengue. Tanggalin mo na lang yung gasol nyo. Okay. Tapos tanggalin nyo yung harang na yan. Kunin nyo na lang po yung gasol, kunin nyo yung ano, kalan. Yung tungtungan, kukumpiskahin na po namin. Hindi, wag mong kukunin. Yung lutuan lang kunin mo, yung kalan lang. Kukunin na namin yung ano, tungtungan. Binabalik nyo lang eh. Sa ilalim, ang hugot niyan. Ayan. O, kunin mo yung regulator. O, yan. O, sa kanya. Nakaharang sa bangketa eh. Buti sana kung ngayon lang yan. Nakakailang balik na kami. Ang awa, unang beses, pangalawang beses. Ito hindi ko na mabilang. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kayo sinasabihan dito. Anong wala? Eh, nasan ka?
Ako nasaan? Ako pa ang tatanungin mo kung nasaan ako? Baka gusto pakita ko lahat ng video nyo dito. Lakas ng loob mo ah. Wala na kayo sa lugar, ikaw pa matapang. Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Ay, yung paliwanag, tatay mo, nasaan ako? Ikaw, anong ginagawa mo? Siguraduhin mo patunayan, kundi ikaw ang babalik ako ng kaso.
Nakakapadlak yung upuan.
Hayaan nyo na yung vendo na yan, yung upuan na lang. Oo nga, hindi, pero ano to? Lalagyan ng machine to. Huwag mo nang kukunin, kuya. Huwag mo kukunin. Huwag mo nang kukunin. Yung iba na lang kunin mo. Umpisahan nyo magligpit sa ibang bagay. Ayaw nyo bang kunin yan? Ha? Nasa harap ng bahay nyo.
Kaya tambayan daw kasi, kaya kinakandado. May dumadaan namang basurero. Yan ang mga kinukuha. Kaya marami tayong nadadaan ng mga kahoy-kahoy dito. Hindi pala kinukuha ng mga nagbabasurero o hindi kinukuha ng mga truck ang basura yung mga kahoy. Yung basura lang talaga, na typical na basura katulad niyan. Okay. So yun pala, kaya na marami tayong nakukuha o nakukumpiska mga kahoy-kahoy dito sa kalsada. Katulad niya, naiiwan. May napansin ako dito. Basahin natin. Ah, binabasa ko pa. Ah, nagsasalita ba? Ano sinasabi? Oh, sige. Oh, salamat, salamat. Nasa kanto tayo ng ONYX saka ng Sagrada Familia. Ito yung palabas ng Zobel. Ito sa kaliwa may ginagawa yung Meralco or may inaayos. Kaya ganyan ang sitwasyon. Pero dito, tingnan natin sa kanan. Na kung saan dito tayo dadaan papunta ng Zobel. Ayan. After ng ONYX, kumanan dito sa Zobel. At itong unang nadaanan.
Huling tow truck na lang ito at ang dala ngayong umaga ay 15. So pang 15 itong mahatak.
Out! Nasawa ko, Idol Dada ko, followers mo ko.
Ingat! Ingat! Huwag ka matitikitan!
Muntik pa siya mabangga.
Muntik pa ako mabangga!
<laughs>
Papunta nga ako Makati, sabi ko, nakita
Nak!
Natataranta ako pag nakikita ko kayo eh.
ko. Sabi ko sa enforcer, nasa si Sir Gab.
Muntik pa kayo nagkabanggaan, magpa-picture?
Oh, mag-iingat lagi ha.
Oh, muntik na!
Okay lang.
Hindi, tinan mo to.
Ha?
Tinan mo to ha, e-bike. Pero tinan mo, naka-helmet pa rin siya.
Oh.
Oh, di ba?
Sumusunod tayo sa batas, sir eh.
Kasi nga tumatakbo yan.
Oh, e-bike, pero naka-helmet pa rin.
Yung mga nakakasabay ko ng e-bike, sir, sinasabi ko,
Oo.
Helmet.
mag-helmet kayo. Kasi may gulong yan eh.
Correct. Saka kasabay mo Hindi, saka kasabay mo mga sasakyan, di ba?
Saka mabilis din yan, hindi bisikleta yan eh.
Bakit ibig sabihin po pag e-bike, minsan excuse?
Hindi, wala pang batas na kailangan mag-helmet. Pero, safety-wise, dapat mag-helmet pa rin.
Mag-helmet ka, sir, kasi parang motor, ano yan eh.
Kasi parang motor din yan eh.
Ang kaibahan lang niya, sir,
Kaya nga, yung iba kasi dinadahilan, e-bike lang sila eh.
Oo.
hindi, ang kaibahan niyan, gasolina, tsaka di kuryente.
Gasolina sa kuryente.
Pero yung takbo niyan, halos parehas eh.
Parehas lang.
Accident prone pa rin.
Oo. Oh, ingat kayo lagi ha.